Nabudol na naman ako ni TikTok.
Pansamantalang mawawalan ng tubig sa Barangay 873, 876, 877 at 878 sa Manila simula 11 p.m.
Yan, mura lang kasi, nag-sale siya. Ang pressure cooker.
bukas hanggang sa Biyernes ng umaga.
Malaki rin naman pala siya, kala ko maliit lang. Yan, oh. Look.
Nanahimik po ang ilang motorista sa Koronadal, South Cotabato dulot ng maulang panahon doon.
Yan. Non-stick pa siya.
Bumangga sa isang kalsada ang isang punong natumba.
No? So, madali lang siyang gamitin. Ayan.
Nahanga ang mga grupo ng mga residente, guro at iba pang staff na pauwi na sana.
Ayan.
Sinigap nila ang mga daan, ang ilan nilang kasama sa motorsiklo para makahingi po ng tulong sa barangay official.
Ayan siya. Ayan. Ito yung kanyang lock.
Nagtagumpay naman sila nila.
Kabilaan.
Pagdating ng saklolo, agad putol-putol ang puno at saka inalis sa daan.
Ayan. I-press mo lang siya. Ano?
Ligtas na nakauwi ang mga na-stranded na residente.
Press mo lang siya kabilaan. Lock na.
Ayon sa PAGASA, ang masamang panahon sa Koronadal at iba pang bahagi ng Visayas at Mindanao ay epekto ng easterlies.
Ayan. Parang hindi siya na-lock. Kabilaan lang yan. Nilalock mo siya.
Patuloy namang umiiral sa Luzon ang hanging amihan.
Ayan.
Asahan po ang katamtaman hanggang malakas na ulan sa Sarangani, South Cotabato, Davao Oriental at Davao Occidental.
O, di ba? May pressure cooker ka na. So, itatry ko siyang gamitin ngayon.
Base sa